Hello guys, good morning and welcome back ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay mag-share ako ng mga aking mga paninda na mabenta dito sa tindahan. So ano nga ba yung ating mga mabentang paninda? So syempre guys, number one, kape. 'Di ba? Kasi ang mga tao talaga umaga pa lang kape talaga. So gabi pa lang bumibili na sila para kinabukasan nakakapagtimpla na sila ng kape, lalo na yung mga maaga gumigising. So yan. Kape. So meron tayong iba't ibang kape, Nescafe, Kopiko, Great Taste. Ayan. So ang bitan ko niyan guys ay 14 pesos lang. So sa iba ay 15 na ata. So syempre guys, kape is life, diba? So pag may kape tayo, syempre partner niyan, meron din dapat tayong mga tinapay. Yan. So ano lang, against the light lang po tayo guys, ano. Pero yan, may mga tinapay po tayo, mga biskwit. Kasi 'di ba pag masarap magkape na may tinutulak, <laughs> may mga tinapay tayo. So yan, meron din tayo dito guys, yung mga tinapay ko na tag 7, 7, mga malulutong. So meron din akong mga binibentang mga malalambot like yung sa bowling, mga pandesal na maliliit, malalaki, kaya lang ubos na. So hindi pa nag-deliver ang aking supplier. Tapos yun nga guys, aside pa doon, itlog, diba? Sa umaga pa lang itlog. Syempre, ito yung mura na, masustansya, at madali po siyang lutuin. Itlog talaga. So, meron na lang tayong isang tray na natira. So, ayan. So, ang ano pala dito guys, yung itlog namin na XL 225. Siguro talaga sa iba nagtaas na kasi meron tayong mga kasari na napapanood ko na mataas na daw talaga ang itlog. Tumaas na naman daw talaga ang itlog. So, dito, 225 XL, parang hindi pa din. Pero, syempre, yung price na yan ay compare dati, talagang sobrang taas na. So, ayan. Ano pa ba? So, next natin guys, ay mga sardinas, mga dilata. So, syempre, yung mga dilata natin, mabenta yan. Kasi di ba masarap pag ano, yung nilalagyan natin ng tawag dito, yung mga sabaw-sabaw na may sardinas, tapos nilalagyan natin ng mga gulay-gulay, like yung malunggay, dahon ng sili, ayun, ang sarap humigop ng sabaw. <laughs> So, ayan. So, mabenta ang ating mga dilata. Yung iba natin mga dilata, umaga. Tapos, syempre guys, noodles. Yun talaga, noodles. Lalo na pag umuulan, di ba? Noodles, partner naman dyan ay tuyo.
Ayan. So, tuyo natin, 10 piso ang isa. So, madami din siya, oh. Apat ang laman. So, ayan. Yung mga noodles naman natin, meron tayong Lucky Me Beef, Lucky Me Chicken, spicy labuyo. Ayan. Tapos meron din tayo dito guys yung mga malalaking pansit canton. So kanina lang may bumili apat na pansit canton, apat din na itlog. O diba? <laughs> So ayan, meron tayong malalaki dyan. So syempre meron din tayo mga Nissin Ramen. Mabenta din talaga ang Nissin Ramen guys. Though medyo mahal siya compare sa yung mga tawag dito, Lucky Me na beef, chicken. Pero talagang yung ramen, napakamabenta. So, bentahan ko niyan guys, 16 pesos. Doon naman sa mga ganito, yung mga Lucky Me, beef, chicken na regular ay 11. Tapos yung labuyo ko naman ay 13. So, next natin, ano pa ba ang ating mabenta dito sa tindahan? Siyempre guys, sugar. Talagang pag may bumibiling kape, like yung kapeng ganito, ganyan. So, sugar talaga partner niyan. Di pwedeng walang sugar. So, yung sugar natin, ayan, madami tayong sugar. Tapos, di ba nga, ngayon guys, ang sugar talaga bumaba na. Laki ng binaba ng sugar. Talagang yung 1/4 ko na puti at saka yung segunda, magkapareho na lang sila ng presyo. So, yung brown naman, yung dark na brown, medyo mas mababa pa talaga siya. So, di ba? Ang laki talaga ng ano, laki talaga ng binaba ng sugar. So, magandang ano yun, tawag dito, sign. <laughs> So, ayan. Next natin guys, syempre oil, mantika. Syempre di tayo nakakapagluto ng ating mga ulam pag wala tayong mantika. Yan. So, hindi naman tayo mayaman na gumagamit lang ng pan na non-sticky na nag-oil lang siya, di ba? <laughs> So, ayan. So, yung mantika talaga ay isa sa pinakamabenta. So, aside dito sa mga debote na gin, guys, ng mantika, meron akong repack. Ang repack ko, dati nagre-repack ako ng 5 pesos. Mabenta din yun talaga sobra. Kaya lang, in-stop ko na yung tagpa 5 kasi medyo maaksaya siya sa plastic. So, ang ginawa ko na lang, yung repack ko ay half ng gin tsaka 10 pesos. So, ayan. Ano pa ba ang ating mga mabenta dito sa tindahan? Syempre, yung mga condiments like suka. Yan. So, may iba't ibang suka tayo. Mayroon tayong Datu Puti. Tapos, meron naman tayong yung sukang Paombong na nakalagay sa bote. Tapos, meron din tayong Mang Isting na sukang Paombong din. So, iba-iba yung mga bumibili dito ng suka. So, depende sa type nila. Kasi minsan, di ba, yung Datu Puti sobrang asim. Tapos yung ganyan naman yung Idel na Paombong, medyo sakto lang. Tapos ito, masarap. Masarap yung sukang Paombong na Mang Isting.
So, ayan. Tapos, syempre guys, ano pala, patis. So, di ba pag nagluluto tayo ng ulam, so may patis din dapat para sumarap lalo ang ating niluluto. Tapos, aside pa dyan guys, syempre yung mga ano, like ito, like ating mga paminta. So, hindi talaga nawawala yung mga paminta. Paminta, mga sinigang mix, kasi sinigang mix ay pag nagluluto tayo ng saba, na mga nadilata, di ba? Higop tayo sabaw, so masarap talaga. Tapos lalagyan ng mga gulay, ay naku, grabe. Ayan, tapos Ajinomoto na mga bitchin. Ayan, so meron tayong maliit hanggang sa pinakamalaki. So yung maliit ko, 4, sunod 8, tsaka 16. Tapos, syempre guys, ginisa mix, pampalasa ng ating mga ulam. Ginisa mix, magic sarap. So mabenta sa akin ang magic sarap compare dito sa ginisa mix. So ayan. Tapos meron din tayong mga malalaking, ayan, pepper. Yung pino at saka yung <clears throat> durog. So bintahan ko nito guys, 17. So ayan. So ano pa ba? Syempre guys, asin. So hindi nawawala ang asin. Talaga mabenta din yung asin. So aside doon, di ba talaga pag nagluluto tayo, kailangan na kailangan talaga natin ay mga sibuyas, bawang, kamatis, tsaka luya. Kasi yung ulam pag walang mga sangkap talagang <laughs> hindi masarap. Kahit alam nyo yon, kahit mahal yung sibuyas, di ba? Kahit mahal ang sibuyas. Ngayon, ang kilo ng sibuyas nasa 140 yata. Medyo bumaba kasi nung nakaraan, bumili ako 160. So medyo bumaba siya, pero mahal pa din, di ba? <laughs> Anyway, yan. So sibuyas, ito talaga kailangan natin sa ating pang-araw-araw talaga. Pinakamabenta. Mabenta talaga yung mga yan. So syempre guys, di naman pwedeng luto lang tayo ng luto ng ulam, di ba? <laughs> Wala naman, hindi naman masarap kumain ng ulam lang na walang, alam niyo na, bigas. So, di ba? So, bigas talaga importante. Kasi tayo ay kumakain ng 3 beses sa isang araw. So, minsan naman ako, pag sa umaga, ano lang talaga ako guys, tawag dito, kape. Minsan, hindi na ako nagtitinapay kasi mas, parang alam niyo yun, busog na. Tapos, bandang alas 10, ayun, doon ako nagugutom. Tapos, kumakain lang ako ng biskwit. So, bawi na lang ako ng kain sa tanghali. So, malakas ang kumain sa tanghali. <laughs> Ayun. Tapos, syempre guys, since naliligo tayo, di ba? Dapat naliligo tayo. So, kailangan natin ng sabong mabango. So, like dito guys, ang mabenta sa akin, Safeguard na yung sachet, ang bintahan ko nito dati is 20 lang. Ngayon, 22 na kasi tumaas na siya. So, ito talaga yung mabenta sa akin. Tapos, meron din tayong, syempre, shampoo. Mga shampoo. So, Lahat naman naliligo. So, need ng shampoo. So, mayroon din ako dito guys mga sabon na malalaki. Ayan. Mabenta din guys yung Kojic, yung maliliit na Kojic. Like ito, ganitong Kojic. So, ayan, mabenta din yan sa akin. So, madaming nagko-Kojic dito. Tapos, syempre, toothpaste. Hindi kompleto ang ating pagligo pag wala tayong toothpaste. So, meron tayong Colgate at saka Close-Up. So, mas mabenta ang Close-Up sa akin. So, ayan, meron tayo dyan. So, syempre guys, ayaw naman natin bumaho yung ating mga <laughs> damit, diba? So, naglalaba tayo. So, kailangan natin ng mabenta talaga ang ating mga sabon. So, pinakamabenta sa akin dito guys ay Ariel. Ariel powder, tapos yung mga Surf powder. So, bintahan ko ng Ariel, 16. Tapos, bintahan ko naman ng mga Surf powder ko ay 8 pesos. So, syempre, pag ano niyan guys, parang package na pag may bumili dito sa akin ng mga powder, kasama talaga ang mga Downy. So, ayan. So, dati naman, di naman tayo nagda-downy. Di naman tayo masyadong maarte sa paglalaban natin noon. Pero ngayon talaga ay nagda-downy na tayo. Nga pala, minsan guys, pag may bumibiling shampoo, ayan, kasabay na niyan, ayan yung mga shampoo ko sa unahan, ayan. So, ayan, kasabay na niyan guys, may bumibili ding mga conditioner. So, ayan, meron tayong mga conditioner. Ayan, kasama na nila yan sa binibili nila. <laughs> Nagulat kayo. So, ayan. So, syempre, talaga guys, isasama ko na kasi isa din talaga to sa mabenta sa akin, lalo na sa umaga. Mga, hindi naman, tawag dito, yung mabenta ko lang naman na sigarilyo ay yung Marlboro Red. Ito talaga guys, napakamabenta sa akin, Marlboro Red na sigarilyo. Yun lang kasi yung iba, pa ano-ano lang, pa konti-konti lang bili kasi nga yung binibili nila is yung tawag dito, yung walang permit na ano, yung uso na nga yung mga sigarilyo. Like yung Tumon, ganun, RGD, yun ang hinahanap dito. Pero madalas may bumibili Marlboro Red. So yan, isa yan sa mabenta sa akin. So kayo, kung gusto niyo, titingnan niyo kung ano yung mabenta sa inyo sa tindahan sa sigarilyo kasi sayang naman yung kita natin sa sigarilyo. Malaki din siya guys, di ba? Siyempre guys, hindi nawawala ang ating mga candy kasi mga bata, umaga pa lang yan, naka ano na yan sa labas. Minsan sarado pa yung <laughs> tindahan namin ay, Ate R! Ate R! <laughs> Bili! Kaya minsan, pag antok na antok pa ako, hindi ko pinapansin ba? <laughs> So, ayan. Sa mga mabenta guys, yung mga candy, yan, mga binibili ng mga bata, tsaka yung mga biscuit nga. Tapos, so syempre, hindi lang bata ang bumibili ng candy kasi 'di ba yung mga bumibili ng sigarilyo ay bumibili din ng mga candy. So, aside pa dun guys ay kung mayroon naman tayong freezer, 'di ba? Talagang wag nating kalimutang gumawa ng yelo kasi isa din yun sa napaka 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 mabenta. Kasi sobrang init nga ng panahon. Ayan, sobrang init. Yung talaga pag yung pawis natin ay tagaktak. So minsan talaga pag yung isang ano lang bumibili, isang taong bumibili, minsan tatlo, apat, dalawa, ganon. So, sobrang init talaga. Hindi ko alam kung pinapanligaw na. <laughs> Joke lang. So, saan guys, mga bata, bumibili din ng mga soft drinks, yung mga di bote. So, sa pag pumapasok naman sila, yung mga, like ganito, yung mga Chuckie, Dutch Mill, yon, mabenta din sa akin yun, tsaka yung mga Zest-O. Lalo na sa, minsan nga umaga pa lang guys, mga bata, talagang tinatanong ko kung kumain na ba kayo? <laughs> Kasi soft drinks talaga yung debote na bentahan ko na tag 12, sa iba 13 na ang bintahan. So, mabenta talaga yun guys. Tapos, chichirya. Chichirya is life din. So, yan, konti na lang aking chichirya. So, hindi rin nawawala yan. Mabenta din po yan. Ano pa ba? So, time check pala guys. 8, ano na? 8:35. So, yan. Ang nga pala guys, oh, naglagay ako ng liquor ban kasi para iwas tayo sa penalty. Kasi baka di natin napansin, nagbenta tayo, nakita tayo nagbenta at hindi rin alam nung bumili. Diba kasi nga bukas ay ano na, election. So actually, yung liquor ban ay nag-start pa nung nakaraan pa, diba? So yan, lagay tayo. Baka makalimutan din natin na may bumili. Tapos nagbigay tayo. Diba? At least nare-remind tayo na may liquor ban. So, mahirap na may penalty. Ma-penalty tayo, malaki din yun. Baka pa ipasara pa muna yung tindahan natin, di ba? Yun. So, wag naman. Kaya iwasan natin magbenta muna ng mga alak. Kasi malaki ang penalty. Malaki ang tawag dito, yung consequence ng ating action, di ba? Siyempre nagbebenta tayo patago. Oh, bawal yun guys. Huwag natin gawin yun. So, yun. So, sunod tayo sa batas para iwas problema sa ating tindahan. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye!